Guys, welcome back to my YouTube channel. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. For today's video guys, magluto tayo ng gulay na sari-sari kasi ano guys, hindi tayo palaging na wala na tayong pangbili ng karne at saka hindi din, bawal din yan guys sa mga high blood, yung may mga sakit, kaya gulay-gulay muna tayo. Let's go. Kaya ayan guys, ano tayo ng ano muna tayo guys.
Video ay.
Tapos, yan, ilagay natin yung sibuyas. Yung gaman baga. Ganito lang mag, ano guys, ganito lang magluto ng sari-sari sa yung ano ko guys, wala nang halo-halo. Yung ano lang, baga ano, yung walang halo kasi ano naman yun.
Ano?
Para tipid. Para tipid guys. Kasi hindi yung ano guys, yung nagtitipid ka na nga, bibili ka pa ng karne, yung panghalo mo. Para tipid, ganito lang, simple lang na gulay. Pang, ano, wala nang halo-halo guys, gaman lang, yan. Kaya sa panahon ngayon guys, kailangan natin magtipid. Kasi sa hirap ng buhay, kailangan natin mag, ano guys, magtipid. Simpleng gulay lang guys.
Duha na, duha na yung nakaon.
Ano ba?
Duha na yung nakaon.
Hindi ko, hindi ko.
Duha na yung nakaon.
Hindi ko pa.
Ano video pa?
Bago na meron. Ano?
Kaya haluin natin guys. Haluin natin. Para siya maluto. Kaya, ganito lang guys. Simple lang guys. Kung gusto niyo maka, ano, makatipid. Ganito lang, wala nang halo. Simple lang.
Haluin na natin kasi lalagyan na natin ng toyo. Ayan. Kahit ano lang guys, kahit walang halo, masarap ito. Masarap ito guys. Ayan. Ayan guys, ganun lang guys. Pag magluto, bawang, sibuyas, bombay at saka yung ano, yung atsal. Masarap na siya guys. Simple lang siyang luto. May recipe. Diba guys? Ayan guys. Tapos lagyan natin ng toyo. Ayan. Ayan guys. Ano lang guys, tapos siyang ganito para hindi siya masyadong maalat. Ayan. Tapos lagyan natin ng itong ulam guys na madalian. Ulam to na madalian at saka matipid kasi walang ano, walang maraming halo. Ayan guys. Ayan. Lagyan pa natin ng tubig. Ayan. Ayan. See? Ayan. Ayan guys. Takpan muna natin. Ayan. Magic sarap guys, konti lang kasi maano sila, matama. Hindi maganda rin sa katawan ng Magic Sarap. Mas Magic Sarap guys. Bawal din sa ano, yung may, ano kayong may, yung Magic Sarap kasi guys, bawal pag may ulcer ka. Ayan. Ano yan sa katawan guys, bawal. Kaya ako sa inyo, huwag kayo masyadong magmamagic sarap kasi bawal yan. Okay na. Okay. So, salin na natin dito. Ayan.
Ayan. Ayan guys. Ready to eat na guys. Ayan. Ito na guys. Yeah. Bye po. Hanggang sa next video.